Finally, R E now! Solar and wind!
For Asia!
China lead, R E now!
For Sunshine!
Solar and wind!
For
Share. Ang China ay sa renewable energy, no? Ngayon, mga kasama, tayo na ang mag-proceed na tayo sa ating first speaker para palaliman ang ating diskusyon. Atin pong tawagan, ating pong tawagan si Tita Flora Santos ng K four K para magbigay ng kanyang spiel para sa renewable energy.
Ah, nakatira dito at yung mga kapulisan. Kami po mula sa Oriang Women's Movement, ang ating kilusan ng kababayan sa buong bansa ay kasama ngayon sa isang selebrasyon, at hindi lang selebrasyon ay isang protesta at panawagan sa China sa usapin ng enerhiya.